The Senate killed the 200 peso wage hike bill.
Ho tayo para ipanawagan ang kagyat, agaran na pagsasabatas ng dagdag na sahod across the board, nationwide.
O ito, marami na namang nag-away-away dahil sa 200 pesos na dagdag sahod sa mga simpleng empleyado. Eh, marami nga nagsabi na yung iba nagpapasikat lang, which is true. Ginagawa nila yan hindi dahil sa literal na trabaho, kundi iboboto nyo sila sa next election. Nagpapakitang gilas sila sa mga simpleng tao, mamamayan. Ito namang ibang mga mamamayan nagagalit kasi nga hindi agad daw ginalaw ng Senado, pasapasahan, parang walang plano na ipapatupad yung 200. Ito, maghunos dili ka muna, mag-isip ka muna ng malalim. Now, kaya ba ng kumpanya, lalo na yung mga maliliit na kumpanya? Let's just say kaya, 200. Anong gagawin ng kumpanya para hindi malulugi? Ipapataw nila yan sa produkto o serbisyo. <laughs> Di ba? Na binibigay nila. Magnenegosyo ka man lang malulugi, wag ka na lang magnegosyo pag ganun. So ipapataw, ganun pa rin, cycle. Ikot-ikot lang. <laughs> Yun yung tawag, kakanta ni Sarah Geronimo. Tandaan nyo yan. At pag hindi kaya, masasara yung negosyo. Eh, konti na nga lang yung mga negosyo na andito. Sa isang posisyon, halos 100 yung mag-a-apply. 'Di ba? Imagine niyo yan. Alam niyo kung anong sekreto niyan? Disclaimer, hindi naman sa nagmamatalino ako o nagmamagaling. Alam natin at alam nila yung solusyon pero ayaw nilang hanapan ng paraan. Gusto lang nila magpapa-cute-cute, magpapapogi sa mga tao, sa publiko. Pero ang solusyon niyan yan, guys, supply. Tapatan ng supply ang demand para magmura lahat ng kailangan. Pati kumpanya. Magpapasok tayo ng maraming negosyante dito. Alam kong hindi madali, pero kayang solusyonan ng gobyerno yan. Papasok tayo ng maraming negosyante dito para magkaroon na ng kompetensya. Di ba? Ma-insist yung mga negosyante na magbigay ng magandang serbisyo, lalo na sa mga empleyado nila. Kasi nga, yung mga empleyado, marami silang pagpipilian na trabaho. O sino mag-a-apply sa kanila kung marami tayong pagpipilian ng kumpanya? Eh, ang nangyayari sa atin dito, baliktad. Isang posisyon, kulang na lang. Maswerte na 10 lang kayo mag-a-apply sa isang posisyon. 'Di ba? Imagine niyo guys, yun lang yung solusyon dyan. Ayusin yung kuryente, yung serbisyo, peace and order.
Tubig, tsaka yung proseso. Daming nagrereklamo. May sertifikasyon sa national, sertifikasyon sa pati barangay, may sertifikasyon. Isahin na dapat, Diyos ko naman. Tapos pahirapan pa talaga pagkuha. Siyam-siyam pa eh. Samantala sa ibang lugar, mag-a-apply sila. Mura na, isang proseso lang. Pagkakinabukasan, makukuha agad. Wala pang under-under, side-side table na mga ganyan. Mapayapa, mura lahat. Mapro-provide yung kailangan na energy nila. Kuryente. Eh samantalang sa atin dito, pag magpapatayo ng isang malaking kumpanya, ikuha lahat ng enerhiya. Eh, ano, wala na. Hindi na makakagamit yung mga naninirahan sa lugar na yan na pinapatayuan ng malaking kumpanya. Kaya yan ng gobyerno, guys. Utang, lalo na ngayon, utang ng utang, tapos walang, hindi natin alam kung saan na napupunta. Tapos ipinaglalaban nyo pa. Lahat talaga kayo. Hindi sa nagmamatalino ako ha, pero tama ako, di ba?